Saan tayo pupunta?
Hmm?
Eh? Magka-car camping vlog tayo?
Opo. Opo.
Kaso maulan, parang ulan mga ka-teammates. Wala. Mga ka-teammates, bali kanina pa kami naghanap ng pwedeng puntahan para makapag-car camping. So, testingin muna natin dito sa may Bayside para at least libre yung pwesto natin, no? Oh, matutuloy kaya yung aming car camping. Tingnan nyo yung langit, oh. Uy, grabe. Tingnan nyo yung ulap. Oh, sayang yung niluto ni AJ na chicken feet. Sarap pa naman nun. Oh no, high tide pala ngayon mga ka-teammates. Bali dun sa babang yon, dun pwedeng mag-car camping eh. Kaso, hindi tayo makakababa. Sayang. Pero madami ako nakikitang namimingwit. Marami tayong nadaanan dun eh, no? Ano po nahuli niyong isda dyan?
Tilapia lang.
Tilapia po.
Oo, wala na.
Wow. Mga ka-teammates, bali ito yung favorite spot namin pag nagpipictorial kami ng lagista. So, high tide ngayon eh. <laughs> Kailan kaya bababa ang tubig dito? Oh, mga ka-teammates. Ano kaya? Saan kaya tayo? Yun oh. Mga namimingwit sila oh.
May nakukuha ka ba?
Mga tilapia daw ah. Papunta naman kami ngayon dito sa Pila, Laguna. Titingnan ko yung isang spot dito na lagi kong tinatambayan. Tingnan natin kung pwedeng mag-car camping.
Gawagan D. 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 Tawag ko si Daddy, no? Kailangan mo yung mag-open ako.
Oh, nandito kami sa Bayside ng Pila, kaso masukal na. Saka madumi na. Lipat na naman tayo. Hanap na naman tayo ng ibang lugar. Ayan o.
Sabay tingin eh.
Mga nakapila ang mga namimingwit.
Okay.
Ang dami namimingwit.
Namimingwit.
Ay nako, hindi na natuloy ang ating car camping vlog.
Ito, kanin mo.
<laughs> Literal, nasa likod kami ng ano, likod kami ng kotse.
Car nga, oh.
Kasi ito yung view namin. Dahil wala kaming mahanap na pwesto, bumalik kami sa Bayside Bagong Bayan. Baby ko.
Parang dumi ng kamay ko.
Anong ulam ng baby? <laughs> Wow,
Nag-road trip lang.
Paano tayo mag...
sarap naman yan.
Nakaw, mukhang magkakasabaw ang aming adobo. Kain na tayo. Hey! <laughs> Manghang-anghang. Na manamis-namis. Maalat-alat. <laughs>
Toby, kumain ka na.
Nagutom kami sa pagro-road trip ah.
Sino nagluto nito?
Pa kaming langka. Ano yan? Puro amos ikaw. Ay! <laughs> Oh, dami mong kalat. Ay! Sarap. Grabe. Diba? Nakapag-tent din. <laughs> Toby!
Gusto mo bang makatipid sa aircon?
<laughs> Tipid na sa kuryente, tipid pa sa pagkain. Oh, dala pa ang mahiwagang speaker, oh. May sense pa kami, pwede pa kami mag-video, okay? Ah, sarap magpahinga. Nilagyan namin ng pabigat yung ano, yung dulo. <laughs> Yung mga kantuhan. Yung mga basura namin, hindi namin iniiwan. Yan, dala-dala namin pauwi yan mamaya. Yan, sa mga teammates, bali, tatambay lang muna kami dito ng mga ilang oras para at least makapag-relax-relax dito. Kasi pag sa bahay, ano eh, medyo ang iniisip natin, syempre yung trabaho, kung paano makakakuha ng mga client. At least dito, medyo peaceful, saka maginhawa sa pakiramdam. Si Toby, oh. <laughs> Aba, aba. Oh. Ano, sama? Oo, sama ka. Halika. Ah, bababa na. Oh, ah, bababa na. Uy. <laughs> May electric fan pa si Toby, oh. <laughs> Sobrang stress nung mga nakaraang araw.
<laughs>
Nawala na ako ng oras sa pamilya ko, sa kakahanap ng trabaho. Hindi ko na alam ang gagawin ko. Pero sabi ko sa sarili ko, babawi ako. Kaya mga ka-teammates, humihingi muli ako sa inyo ng suporta. Ito na lang ang tangi kong pag-asa, itong YouTube channel natin, para maitaguyod ko na maayos ang aking pamilya. Oh, kaping-kaping ang baby. Ang mami, oh. May dala rin kaming mini electric fan para kay Bebe. At itong toy niya. <laughs> Cute, cute.
Oh, dog.
Pa.
No! Wala na.
Ay, sarap. Ay, sarap dito. Tabi, di ka dito, tabi.
Sabi. Ah, dog, oh, dog.
Tabi, di ka dito, tabi.
Ya, digdig, daddy. Ya, digdig. Ya, digdig, daddy.
<laughs> Ya, digdig.
Digdig.
<laughs> Ah, digdig.
Digdig. <laughs> Ya, digdig.
Ya. <laughs> Ya.
Tulog, Toby, tulog.
<laughs>
Paano tulog, Toby? Tulog, Toby, tulog. Tulog si Toby. Ah, tulog si Toby.
Ah, tulog si Toby.
Ah, tulog.
Ah, tulog.
Tulog na.
<laughs> Ayaw, wala sa mood.
Dali. Ah, tulog na tayo, tulog.
<laughs> Hyper, hyper.
Ah, ako daw, sa akin daw siya digdig.
Ah.
Yung ma. Ya, digdig.
<laughs> Isasama ko nga pala sa car camping vlog ko ang ating food review. Ipopost ko sa Facebook page ko kung saan kami magka-camping. Pwede nyo kaming bisitahin doon. At doon natin gawa ng magandang review ang food and products nyo. Kakapalan ko na ang mukha ko. Kahit magkano ibigay nyo, tatanggapin ko. Huwag lang magutom ang pamilya ko. Hindi na biro ang pinagdaraanan ko. Minsan pinanghihina na rin ako ng loob. Pero pag nakikita ko ang pamilya ko, alam ko hindi kami pababayaan ni Lord. Tumatanggap pa rin ako ng layout saka mga clients sa photography. Kaso yun nga lang, sobrang hina ngayon. Baka nga pala meron kayong pinaglumaan dyan na pwede namin gamitin sa aming car camping vlog. Gaya nitong tent na bigay ng Ninong Tres ni Toby. Maraming maraming salamat po sa suporta nyo. Ang tagal ng panahon naming inintay ito, ang makapag-camping. Kahit hindi naman overnight ay makapagpahinga ang isip namin. Sana samahan nyo muli kami. Magpapakatotoo na ako sa inyo. Lahat ng nakikita nyong ginagawa ko, wala akong kinikita doon. Minsan nakakapagod din. Sarap pala ng ganito mga ka-teammates. Nakaka-relax. Inantok ako bigla. <laughs> Hi, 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 ang baby.
<laughs> Parang payat ka, be.
<laughs> Naantok din yan. <laughs> Umutot.
Sleep.
May umutot sa tent. Oh. Aba.
Thank you.
Ang kiss-kiss.
I love you. Kiss. Kiss, mama. Thank you. Kiss.
Kiss mama.
I love you.
Nako, kaya pala.
<laughs> Huwag yan, speaker ng mama.
<laughs> Kaya pala. Yo mga teammates, nakita namin yung pwesto nila paring Jemer dito sa Bayside, Bagong Bayan. Yung grilled scallops. So, 100 pesos, 12 pieces na.
Pili ko kayo malalaki.
Wow.
Matataba.
Thank you po. Yung kasintaba ko po. <laughs>
Nagtitinda po.
Scallop, sir.
Yo mga ka-teammates, nandito kami sa Bayside, Bagong Bayan, Santa Cruz, Laguna. So bali, nag-car camping kami dun. Ayun, sa dulo. Tayo kami ng tent. Tapos, meron dito sa mga panabe na mga street foods. Tara, sugudin natin to. Antok ang baby. Uy, ito na yata yung hinahanap namin.
Scallop po.
Scallops po. Magkano po yung scallops?
100 pesos po.
Grabe, dati sa mga sosyal na handaan ko lang nakakain to. Pero ngayon sa Bayside ng Barangay Bagong Bayan, Santa Cruz, Laguna ay meron ka nang mabibilan ng grilled scallops. 10 pesos each nga lang pala to mga ka-teammates. Pero kung gusto mo naman masulit, meron silang 100 pesos na 12 pieces na. Meron nga pala silang dalawang flavor, ang smoked cheesy at butter garlic. Dito nyo nga lang pala sila matatagpuan sa Bagong Kalsada, Bayside, Barangay Bagong Bayan, Santa Cruz, Laguna. Shoutout nga pala sa may-ari nito, si Paring Jemmer. Sila pa lang ang nakikita kong nagi-grilled ng scallops dito sa bayan namin. Kung sa restaurant mo ito bibilin ay sobrang mahal na. Kaya buti na lang meron tayong smoking grilled scallop dito sa ating bayan. Wow! Ayun, kumukulo na. Wow! Ano po yan? Cheese po. Cheese. Ha, tikman na natin mga teammates. Siyempre, dapat lagyan natin ng chili oil. Konti lang muna. Oh. Ang tataba ng scallops nila, grabe.
No, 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 no.
Di ba sa bayan? Sa ospital. Ba't may ganun doon sa probinsya?
Sarap no?
Aba, ewan ko.
Ang sarap.
Parang ano ata. Nasa kanila ang
Sarap pa teammates, kakaiba to. No, may sili.
Gaalang ng mga kanila kasi baka daw umulan.
<laughs>
Ganda ko na.
Ang sayang kainin nito mga teammates. Sarap nung lasang grilled niya. Sarap. Sarap. Ulit yung experience mo dun sa 100 pesos mo. Kakaiba. Sarap nito, parang jammer. <laughs> Chili oil. Ooh, chili. Last, last. Sarap nito. Di po ba nakaka-high blood to? <laughs> Ay, quality mga ka-teammates. Meron nga din pala sila ditong crispy crablets. 50 grams. 50 grams po. 50 grams, 40 pesos. Ay, tumalon. Buhay pa. Daming kainan dito mga ka-teammates. Yan si ate. Ate, musta po? <laughs> Wow. Tabi. <laughs> Ano? Meron pa dito mga palabok. Ginatang alimasag po.
Alimasag.
Alimasag. Wow, may ginatang alimasag. Magkano po ito?
120 po.
120. Uy. Palabok din, oh. Magkano po palabok?
20 po ang order dito. Yung pong nasa tab, 50.
Ah, 50 dito. Tapos 20 dun.
20 dito sa...
Oh, may habhab. Yan.
Pinaglihi ko kay Toby, oh, corn cheese.
Ikaw. <laughs> Yan si pare ko. <laughs> Pare ko. <laughs> Ito, merong Japanese cake. Sarap dito. <laughs> Kanina walang katao-tao naman.
Ito, kape.
Ayan, kape. May kape din. Antok-antok ang baby ko. Ang ating grilled scallops saka lemon. You know?
Bakit parang ano, nauwi sa food trip yung ating car camping vlog? <laughs> Ang daming pagkain dito mga ka-teammates, parang mali yung napwestuhan namin. <laughs> Antok ang tabi.
Ikaw, tingnan mo.
Antok? Ha? Antok na baby. Naku, antok. <laughs> Ano? Antok ikaw? Aba.
So paano? Maraming maraming salamat po sa mga teammates nating umabot sa dulo ng ating vlog. Asahan nyo sa next vlog, hahanap pa tayo ng matutulungan nating negosyante. Bibigyan namin muli kayo ng mga nakakatuwa at nakaka-relax na family vlog. Sana po suportahan nyo ang aming car camping vlog. Hihintayin namin kayo sa aming campsite. Comment down below mga ka-teammates, ano kaya magandang pangalan ng aming campsite? Excited na kami sa mga susunod na mangyayari. Sana dumami pa tayo ng dumami, teammates. Walang imposible basta laging may teamwork. At syempre, huwag natin kakalimutan si Papa God.
Sarap pala dito mga ka-teammates. <laughs> Grabe, nakatipid na kami sa kuryente ngayong araw na to. <laughs> Yan mga ka-teammates, bali pauwi na kami gawa ng wala pa kaming dalang ilaw. Kulang-kulang pa yung gamit namin kaya medyo aga natin yung uwi. Ewan ko lang kung kaya kong tiklopin na mag-isa tong tent na to. Okay, bye-bye. Uwi na.
Nakita mo yung likod ng tent? Easy. <laughs>
<laughs> Let's go, uwi na. Check, 6:12 na ng gabi.
Team TM Channel. Team TM Channel. Team TM Channel. Team TM Channel.